LeBron maagang nag-flex sa depensa, nag-fly high pa sa play na ito. Ibang klase naman ang tirang sinubukan ni Trae Young at bad trip nga si LBJ kay Coach Ham nang mangyari ito sa laban. Two teams na dikit na dikit sa trade rumors na garap, Lakers versus Atlanta Hawks, no AD this game. Kaya start na agad tayo in the first quarter at itong si Austin at LeBron, tigisang layup dyan at nag-flex pa dyan, mga idol, itong si LBJ. Pero bumawi naman ang Hawks dyan ng kanilang two left-hand baskets. Close game lang tayo in the first quarter, mga idol, at hirap nga ang dalawang team sa kanilang opensa. Low scoring game tayo so far. Pero dahil nga sa turnovers ng Lakers at sa kanilang bad defense, lumayo na dito ang home team at umangat sila by 7 points. Maalat nga in the first quarter tong team ng Lakers, mga idol, kaya naman down sila 36-29 after 12 minutes. Second quarter natin, two nice passes ni LeBron sa umpisa nagresulta sa dalawang monster dunk ng Lakers team, kaya timeout agad ang Hawks dito. And then matapos niyan, bumawi nga sina Trae Young at Bogdanovic para ibalik sa 7 ang kanilang kalamangan. Sumubok pa ng behind the backboard shot itong si Trae Young kaso mintes. Back and forth ngang nangyari dito, mga idol, at panay highlights nga ang ginawa dito ng Lakers si Rui, pati na rin si LeBron, sasama pa si Jaxson Hayes kaso offensive foul. Pero good basketball nga ang bawi sa kanila ng Hawks, kaya naman umangat sila by 10 points kahit may highlights pa ang ginawa ang Lakers team. At sa pagtatapos nga ng ating second quarter, kanilang inalagaan yan at naging 11 point lead pa yan, mga idol, after 2 quarters, 67-56. Third quarter natin, ganda ng umpisa ng Atlanta Hawks, 6-0 run ang ginawa nila, angat sila by 17 points. Itong si Coach Ham nakatunga nga lang. Si LeBron na nga yata ang tumawag ng timeout, kamot na lang itong si Darvin Ham dito. At wala nga, mga idol, hindi effective ang timeout dahil ang Hawks ginawa ng 20 ang kanilang advantage dito sa Lakers. Parang last game lang nila, wala na naman depensa ang Lakers. At kahit pa nga nagtulungan itong si Austin, D'Lo at LeBron, ay malaki pa din ang lamang ng Atlanta sa kanila. Todo kayod nga hanggang huli ang team ng Los Angeles Lakers, mga idol, pero down pa nga rin sila by 15 points nang dahil bumabawi nga ang Atlanta Hawks sa kanila. 103-88 ang score natin matapos ng 3 quarters. At sa fourth quarter naman natin, 5-0 run ang ginawa ng Lakers. LeBron at Rui ang nagtulungan, baba sa 10 ang lamang ng Hawks. At nanatili nga dyan ang kalamangan, mga idol, back and forth ng two teams. Sa first 3 minutes, sayang pa chase down dito ni LeBron. Hindi nga bumaba ang mga teammates niya. At bigla ngang nag-take over mode itong si Dejounte Murray, mga idol, in the fourth quarter, 8 straight points ang ginawa, kaya naman napalayo niya na naman ang Lakers sa labang ito, 16 point lead na naman sila. At hanggang sa hindi na nga kinaya ng team ng Lakers na makabalik pa sa labang ito, hindi na nila, mga idol, na overcome ang big lead ng Atlanta Hawks. Natalo nga na naman sila, 2 game losing streak na itong LA.